Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng Certificates of Condonation and Release of Mortgage sa mahigit dalawang libong Agrarian Reform Beneficiaries sa Pampanga ngayong araw. Sa pamamagitan nito, buburahin na ng gobyerno ang nasa mahigit two hundred six million pesos na halaga ng utang at uh, obligasyon ng mga Agrarian Reform Beneficiaries sa mga lupang sakahan na ipinagkaloob sa kanila. Sa isinagawang seremonya kanina sa Don Honorio Ventura State University sa Bacolor, Pampanga, sinabi ng Pangulo na ang nasabing hakbang ay alinsunod sa Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan niya noong Hulyo ng nakaraang taon, kung saan aalisin na ang pagkakautang ng mga A R B sa mga hindi nila nabayarang principal amortizations, interest at surcharges. Kasabay ng kondonasyon, ipinagkaloob din ng Pangulo ang tatlumpung Certificates of Land Ownership Awards na sumasaklaw sa mahigit three thousand nine hundred ektarya ng lupa sa mga A R Bs. Samantala, ibinahagi rin ng Pangulo ang plano ng gobyerno na magtayo ng mas maraming seedling nursery sa buong bansa upang mabawasan ang importasyon ng mga produktong agrikultural at matugunan ang lokal na pangangailangan. Ayon kay Marcos, ang proposal ay inilahad sa isang pulong kasama ang Private Sector Advisory Council noong Martes sa Malacañang, kung saan tinalakay ang paggamit ng mga bakanteng lupa na pag-aari ng mga state universities and colleges upang gawing lugar ng produksyon ng mga seedling. Ayon pa sa Pangulo, makikinabang ang Pampanga na kilala bilang culinary capital ng Pilipinas mula sa inisyatibong ito.
Kasama ng kagawaran ng Reformang Pansakahan na pinangungunahan ni Kalihim Conrad Estrella, na, na, namamahagi po kami ng tatlumpung C L O A sa dalawampu't walong Agrarian Reform Beneficiary o A R Bs at halos tatlong libong KOKROM sa kulang-kulang dalawang libo't limang daang benepisyaryo ng reformang pansakahan. Sa kabuuan po, nakakahalaga na mahigit dalawang daan at anim na milyong piso ng utang ng mga magsasaka ay burado na po, wala nang bisa.
Ibinaba ng gobyerno ng Indonesia ang parusa sa O F W na si Mary Jane Veloso sa habang buhay na pagkakakulong mula sa dating parusang bitay. Ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang pagpapababa ng sentensya kay Veloso kasunod ng balitang mapapauwi na siya sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, naging inisyal na pakay ng administrasyon na mapagaan ng Indonesia ang parusang ipinataw nito kay Veloso. Sinabi niyang ang magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia ang nakatulong para makumbinsi ang Jakarta na pauwiin ang Pinay.
Anya, simula sa panunungkulan ni Pangulong Joko Widodo hanggang sa humalili sa kanya si Prabowo Subianto, pinanatili ang pagyabong ng magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia. Nakulong sa Indonesia si Veloso noong taong twenty ten matapos mahulihan ng two point six kilograms na heroin sa kanyang maleta. Nahatulang mamatay sa firing squad si Veloso. Inilaban ng Pilipinas na mapalaya si Veloso simula noong twenty fifteen nang umapela ang gobyerno na hayaan siyang tumistigo laban sa mga illegal recruiter niya. Inaasahang tatapusin ng Senado ang investigasyon nito sa mga krimen at anomalyang kinasasangkutan ng mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa susunod na linggo. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, panel chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, isasagawa ang kanilang ikalabing anim at huling pagdinig sa Nobyembre twenty-six. Sa naturang pagdinig, iimbestigahan ang bagong impormasyon kaugnay ng umano'y kinalaman ng mga POGO sa pang-eespiya ng China sa Pilipinas. Sinabi ni Hontiveros na ilalahad ng komite ang mga reforma sa batas na kinakailangang isulong dahil sa mga irregularidad na kaugnay ng pagkalat ng mga POGO at ang mga kinasasangkutan nitong krimen. Kabilang sa mga reformang ito ang paghihigpit sa pagkuha ng birth certificate para hindi maulit ang kaso ng nasibak na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Ilan pa sa inirekomenda ang tulong ng gobyerno sa mga biktima at trabahador ng mga POGO at ang pagpigil sa paggamit ng mga lupang galing sa reformang agraryo sa ibang dahilan tulad ng lupang pinagpatayuan ng ni-raid na POGO sa Porac, Pampanga. Nagsimula ang mga public hearing ng komite ng Senado noong labing walo ng Abril taong twenty twenty-three. Tiniyak ni Interior Secretary Jonvic Remulla na tututukan niya ang mga isyu kaugnay sa promotion ng mga pulis. Sa inilabas na pahayag ng Department of the Interior and Local Government ngayong araw, partikular na binanggit ni Remulla ang alituntunin ng Civil Service Commission na nagbibigay karapatan sa mga pulis na ma-promote tuwing tatlong taon basta't sila ay kwalipikado. Anya, naging dahilan ito ng pagsikip ng organisasyon at tila imbes na isang pribilehiyo ang ma-promote bilang isang general ay lumalabas na karapatan nila ito. Binanggit niya ang kaso ng National Capital Region Police Office na pinamumunuan ng isang one-star general at ang kanyang deputy ay isa ring one-star general. Marami anya sa mga general ang nasasayang ang potensyal dahil napopromote na walang malinaw na command o responsibilidad na nakaatang sa kanila. Ibinahagi rin ni Remulla ang kanyang plano na itaas ang kwalifikasyon para sa mga aplikante sa P N P at magbigay ng scholarship sa mga nagtapos sa P N P Academy upang makapag-aral ng abogasya.
Simula nang maupo bilang bagong kalihim ng D I L G noong Oktubre, sinabi ni Remulla na nais niyang baguhin ang top-heavy na istruktura ng P N P, kabilang na ang pagpapababa ng bilang ng mga general mula sa kasalukuyang one hundred thirty tungo sa twenty-five na lamang. Inilunsad ngayong araw ni First Lady Liza Araneta Marcos ang proyektong Lab for All, Laboratorio, Konsulta at Gamot para sa Lahat Initiative para sa libu-libong residente ng Pasay. Alinsunod ito sa Republic Act number one one two two three o ng Universal Healthcare Act na naglalayong magbigay ng kalidad na serbisyong pangkalusugan. Kabilang sa mga libreng medical services ng proyektong Lab for All ay ang laboratory tests, consultations, medicines, dental services at minor surgeries. Katuwang sa proyektong ito ang Office of the President, First Lady, Pasay City Local Government Unit at government agencies kasama ang Department of Health, Social Welfare and Development at PhilHealth. Ayon kay Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, malaki ang pasasalamat niya kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos matapos ang matagumpay na paglulunsad ng proyekto sa kanilang komunidad. Anya, mas mapapabuti nito ang access sa serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga kababaihan, matatanda at mga bata. Una nang ipinatupad ang proyektong ito sa ilang mga probinsya gaya ng Batangas, Zambales at Bulacan kung saan libu-libong Pilipino ang nabigyan ng tulong at serbisyong pangkalusugan. Bahagi niya ito ng commitment ng Pangulo na palakasin at palawakin ang access sa healthcare para sa lahat ng Pilipino. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Tatlumput apat na araw na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.